Mapagpalang araw sa inyong lahat. Dadako na naman tayo sa panibagong talakayan sa araw na to. Ang ating pag-aaralan ay mga hamong pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig.
Lupain ng ginto't
Ang mga hamong pangkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig ay nahahati sa tatlo. Ang una ay ang mga hamong politikal, pangalawa mga hamong pang-ekonomiya, pangatlo ay mga hamong pangkultura at lipunan.
at ganda.
Sa pagkakataong ito, ang ating tatalakayin lamang ay mga hamong politikal na kinaharap ng bansang Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Matatandaan na pagkatapos lumaya ng Pilipinas sa mga mananakop, ang mga Pilipino ay nagtatag ng sariling pamahalaang demokratiko. Dahil sa nagpapasimula pa lamang na pamunuan ang sariling bansa, naharap ang Pilipinas sa mga iba't ibang suliranin sa pamamahala o sa pamahalaan. Mga hamong politikal. Una ay ang hamong demokratikong elitismo sa Pilipinas. Ano nga ba ang elit? Ang elit ay tumutukoy sa pangkat ng mga makapangyarihang tao na may angking yaman, pribilehiyo, at kapangyarihang politikal o kasanayan sa loob ng isang pangkat ng higit na maraming tao. Isa pang kinaharap ng Pilipinas ay ang dinastiyang politikal. Sinasabi sa kasaysayan na ang dinastiyang politikal ay nagpasimula sa pananakop ng mga Kastila. Nalaman ng mga Kastila na ang Pilipinas ay binubuo ng libo-libong pamayanan na pinapamunuan ng mga dato at raha. Upang madaling masakop ang bansa, nagpatupad sila ng redusyon o sapilitang inilipat ang mga tao sa sentro na tinawag nilang kabisera. Ang mga dato ay nilagay sa posisyong gobernadorcillo at kabisa de barangay at kalaunan ay naging mga prinsipalya. Ang kaayusang ito ay naging dahilan ng pang-aabuso kung saan ang mga prinsipalya ang nangasiwa sa paniningil ng mga tributo at sila din ay nangasiwa sa malalawak na mga lupaing agrikultural. Ito ang naging sanhi kung bakit naging mayayaman, makapangyarihan ang mga politikong ito at kalaunan ang kanilang kapangyarihan ay nagpasalin-salin sa kanilang mga angkan. Ano nga ba ang ibig sabihin ng dinastiyang politikal? Ang dinastiyang politikal ay tumutukoy sa isang pamilya ng mga politiko na namamahala sa isang lugar at naipapasa sa kanilang pamilya ang katungkulang ginagampanan sa pamahalaan. Ayon kay Josefa L. Quirante Radford, ang mga bansang China, Hapon, Inglaterra at Espanya ay ilan sa mga bansang nagpasimula ng ideya ng dinastiyang politikal. Ang sanhi ng pagtatagumpay ng mga dinastiyang politikal sa Pilipinas, una, may sariling adyenda ang bawat dinastiyang politikal. Ang pananatili nila ay bunsod ng hindi pagyakap ng mga Pilipino sa responsibilidad at tungkulin bilang isang tunay na mamamayan.
May mga matatamis na pangako din ng mga dinastiyang politiko kung bakit ang mga Pilipino ay lubos na nagtiwala sa kanila. Isang problema din ang sistemang pat- padrino o patronage na karaniwang tumutukoy sa pagkakaloob ng pabor na maaaring pagtaas ng katungkulan o pagtatalaga sa pamahalaan ng isang kawani bunsod ng kaugnayan nito sa isang politiko. Nahalintulad din ito sa nepotismo o pagkakaloob ng pabor ng isang maimpluwensyang politiko o kawani sa kamag-anak. Mga hamong neokolonyalismo sa Pilipinas. Ang neokolonyalismo o neocolonialism ay nangangahulugang makabagong pananakop. Ito ay tumutukoy sa pagsasamantala ng isang makapangyarihang bansa sa isa pang bansa upang maipagpatuloy ang mga kapakinabangang natatamasa nito sa papaunlad na bansa. Ang dahilan ng neokolonyalismo sa Pilipinas ay patuloy na pag-asa sa dayuhang pamumuhunan o tulong, pagpasok ng mga kasunduang pangkalakalan at mahabang panahon na pagkakautang na may mataas na interes. Mga hamon ng malawakang katiwalian. Isa na dito ang korupsyon, tumutukoy sa mga abuso sa kapangyarihang ipinagkatiwala sa isang individual sa sariling kapakinabangan upang makuha ang minimithing bagay sa pamamagitan ng hindi patas na paraan. Ayon sa Transparency International Corruption Perception Index na naitala noong twenty twenty-two, ang Pilipinas ay nasa thirty-three out of one hundred eighty na bansa na tinatayang mataas ang korupsyon. Ang korupsyong pampubliko nahati sa dalawa. Una yung active, ang panunuhol kung ito ay inialok bilang pangako o ibinigay kung ang isang individual ay humiling o tumanggap nito. Ang mga sumusunod ay ilang halimbawa ng aktibong panunuhol. Panunuhol o bribery upang makamit ang proyekto ng isang pamahalaan, panunuhol upang mapabilis at maipagkaloob ang minimithing pondo bilang subsidiya sa industriya, panunuhol sa kontrata, progreso ng inspeksyon, panunuhol ng mga opisyal ng Bureau of Customs at iba pa. Ang passive naman ang panunuhol o bribery kapag nangyayari sa panahon ng pagganap ng tungkulin ng isang opisyal ng pamahalaan. Halimbawa dito yung seguridad o panunuhol ng mga magnanakaw, pagbili, pagkuha o purchasing procurement o direktang pagkuha ng kickback, alokasyon sa produkto, subastahan at iba pa. Mga hamon ng diktadura. Ang panahon ng diktadura ay naganap sa panahon ng panunungkulan ni Pangulong Ferdinand Marcos Senior Siya ay nagdeklara ng batas militar o martial law noong nineteen seventy-two at pinamahalaan ang bansa gamit ang awtoritaryang pagkontrol hanggang nineteen eighty-six. Ito ay kumaharap sa kawalan ng katatagang politikal, krisis sa ekonomiya, pagpapatatag ng kapangyarihan, at ito lamang ay nagwakas nung nagkaroon ng EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six matapos ang eleksyon.
Ngayon ay natalakay na ang mga hamong politikal na kinaharap ng bansa matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ngayon ay dadako tayo sa pagsagot sa mga katanungan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagpalain tayong lahat ng ating Diyos.